Hello everyone! Magluluto tayo ngayon ng ukoy. Meron ako dito ang kamoteng baging at saka green leaves, bawang sibuyas at isang itlog, dalawang kutsarang harina. O, diba? Para tayo ay may pang-ulam. Paghahalu-haluin lang natin ang ating ingredients. Lalagay lang natin ang kamote, kinchay at sibuyas. Sama-sama na yan. Tsaka isang itlog. Diba? Yeah. Ng tubig. Ang ating pampalasa, asin. Asin lang ang ating pampalasa. Wala nang iba. Wala na rin akong paminta. Puro asin lang. Okay na yan. Solved na. Magkaroon lang ng lasa. Okay. Ito na siya. Hindi ko masyado nilagyan ng tubig. Para hindi, ano, labsak. Para ma- magkadikit-dikit sila pag pinirito. Kadikit-dikit. Ayun na nga. <laughs> Okay, luto na natin. Ayan na. Naglagay na ako sa kawali. Tignan natin kung masarap yung asin lang ang ating nilagay pang palasa. Bawiin na lang natin sa sausawan, di ba? Suka na may sili. Babaligtarin na natin at ayan na siya. Oh. Medyo pa-brown pa natin yung iba para mas masarap. Pag brown na. Kaso mukhang nasusunog na siya eh. <laughs> Umuusok na yung kawali. <laughs> Ayan. Mas masarap sana to kung yung ginamit natin ay giniling na bigas. Mas toasted ang lasa. Crunchy pala. Pag kinagat mo, crunchy na siya. Ganun. Pag harina kasi, pagka hango mo, lumalambot ka agad. Diba? Pero okay na rin kaysa naman wala. Ayan na. Muntikan pang masunog yung iba. <laughs> Para lang siyang pancakes. Okay, ito ang ating sausawan. Mm, suka na may sili. Diba? Happy tayo niyan. Alright. Titikman na, titikman na nga natin yung ating ginawa. Ang init. <laughs> Sausaw natin sa suka. Sarap. Pero nakakamiss din yung ano, yung ukoy talaga mismo. Yung giniling na bigas. Yun ang masarap. Bye-bye.